Okay, tama. Yung crossover kong ganyan. Wala, iwan ang mga kalaban ko. Oh, pare ko. Panalo na naman kami. Pare ko, hindi mo ba ako tatanong kung ilan yung lamang?
Ilan lamang nyo?
Ha? Kalahati nga lamang namin, kalahati nagmamakawa pa yung kalaban namin.
Oh.
Ang sabi pa naman, wala nyo rin.
<laughs>
Wala. Nagmamakawa yung kalaban namin na sana dapat pa-score daw sila. Kaya ako naman makapagit. Pinagbigyan ko sila. Ganun ang ginawa ko eh. Ganyan. Hindi nag-crossover ako. Eh, ano, yung lagi akong ano, lagi akong binabantayan. Tinatama ko sa mukha. O, nung tinamaan sa mukha eh, hindi na wala ang focus sa akin. O, ngayon, crossover ako ganyan. Wala pa sa free throw. Nag-take off na ako.
Ikaw likod.
Nag-dunk ako. Ay, may sasabay na naman. Nilipat ko sa ano, sa kaliwa. Ngayon,
Jordan.
di iniliyap ko. O, may tatapik na naman. O, di pinasa ko doon sa kabila. Pagkapasa, o, pinasa ulit sa akin. O, dunk na. Dinang ko.
Tama.
Eh, wala laban yung mga yan sa akin.
Huwag mo muna anuin.
O, ikaw, may tatanong ka pa, pare ko. Hindi ka, pare ko.
Wala na.
Ayan po, guys.
Nakalipad na.
Ha?
Pinasa sa'yo.
Hindi, nakalipad na ako. Ay, hindi. Pag take off ko sa, wala pa sa free throw eh. Nag-take off na ako eh.
Wala kayo.
Dadang ko nga eh.
Binold niya pa.
Oo. O, yung ibinigay ko sa kaliwa. Liliyap ko sana eh, may tatapik na naman. Pinasa ko sa kampi ko. O ngayon, yung kakampi ko may kalaban din. Tatapikin sa kanya, eh, pinasa sa akin. Ngayon, pagpasa sa akin, o, dinak ko na.
Dinak mo. Dinak mo, dinak mo.
Dinakdakan ko na. Ano mo score? First quarter pa lang, ako lahat ang nag-score. Ano yung score nun? Pinagbigyan ko kasi sila eh. Sa ano, nagliyap yung kalaban.
Dali lang muna kasi dading niya ito, dading ni kuya mo to eh.
Mga ganyan kalalaki oh, pare ko. Ay. Martin, ganyan kalalaki yung kalaban namin. Dinadakdakan ko lang.
Pagbibigyan ko lang muna si dading ni ano.
Ganyan oh. Oo. Ganyan kalalaki, dinadakdakan ko lang doon. First quarter, 15-2. Pinagbigyan ko ng dalawa eh. Pinagbigyan ko ng dalawa.
Pina-score mo, naawa ka, no?
Yung 15 akin lang yun ha, akin shoot lang yun. Eh, wala eh. Oh, stay humble.
Pagbigyan mo natin si dading mo.
Tingnan mo kung wala akong ginawa, basang-basa. Oh.
Basta nga, no?
Tingnan mo, basang-basa eh. S-player eh. Ako lang. Nung, alam mo, nung dumating ako, kabadong-kabado na sila. <laughs> Wala ako.
Nagsisigaw ng mga tao, no?
<laughs> Doon pa lang sa pinto. Alam! Alam! <laughs> Nabuhayan sila. Nabuhayan sila. Nung dumating ako. Kasi wala naman.
Uy! Bili! Steak!
Wala naman talagang ano eh. Oh, tingnan mo.
Stay young.
Okay, tama. Yung crossover kong ganyan. Wala. Iwan ang mga kalaban ko. Ang labanan nga, no, 5-1. Sabi ko, ang sabi ko sa apat na kampi ko, diyan lang kayo sa tabi.
Sabi ko, dyan lang yung apat na kakampi ko ha.
Paano, paano?
Kasi, sabi ko, dyan lang kayo sa tabi, ako nang bahala.
Kaya kape mo apat.
Lima yun, susugod sa akin, lima. Back to, back to, ano yung, ano, ring to ring. Mula sa back, ha? Court to court. Oh, di, nag-dribble na ako. <laughs> Nag-dribble na ako.
Oh.
O ngayon, pag dribble ko, oh, istilan mo ako, istilan mo ako. Oh, umikot ako kanina. Oh, ay, oh, foul, foul, foul yun, foul. Oh.
Oh, foul na yun, foul na.
<laughs>
Ganun ba mag-steal?
Ang labanan, 5-1.
Lima isa. Yung apat mo, nanonood na lang sa'yo.
5-1. Alam kasi nila, alam kasi nila na mula to court to court, may score ko.
Akala ko walang foul yun.
Ang kagandahan pa doon, yung bantay. Binantayan ko silang lima. <laughs> Alam mo yung Aisa Korage? Ganyan.
2,000.
Oo.
2,000 back, no?
Oo. Lima laban sa isa.
Eh, paano ang bantay nun? Paano?
Ala.
Paano?
Para nakapiring sila, lagi ko naiistilan. Doon pa lang sa court, eh, sa kanilang bola, sa court ng bola nila, steal agad.
Oh. Steal, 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 ganyan. Oh.
<laughs> Laro mo. Hindi nakapaglaro lang. Okay, tama. Yung crossover kong ganyan. Wala, iwan ang mga kalabang ko. Ang labanan nga, no, 5-1. Sabi ko, ang sabi ko sa apat na kampi ko, diyan lang kayo sa tabi. Sabi ko, diyan lang yung apat na kampi ko ha.
Paano, paano?
Kasi, sabi ko, diyan lang kayo sa tabi, ako nang bahala.
Kaya kape mo apat.
Lima yun, susugod sa akin, lima. Back to, back to, ano yung, ano, ring to ring. Mula sa back, ha? Court to court. Oh, di, nag-dribble na ako. <laughs> Nag-dribble na ako.
Oh.
O ngayon, pag dribble ko, oh, istilan mo ako, istilan mo ako. Oh, umikot ako kanina. Oh, ay, oh, foul, foul, foul yun, foul. Oh.
Oh, foul na yun, foul na.
<laughs>
Ganun ba mag-steal?
Ang labanan, 5-1.
Lima isa. Yung apat mo, nanonood na lang sa'yo.
5-1. Alam
Akala ko walang foul yun.
kasi nila na mula to court to court, may score ko. Ang kagandahan pa doon, yung bantay. Binantayan ko silang lima. <laughs> Alam mo yung Aisa Korage? Ganyan.
2,000.
Oo.
2,000 back, no?
Oo. Lima laban sa isa.
Eh, paano ang bantay nun? Paano?
Ala.
Paano?
Para nakapiring sila, lagi ko naiistilan. Doon pa lang sa court, eh, sa kanilang bola, sa court ng bola nila, steal agad.
Oh. Steal, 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 ganyan. Oh.
<laughs> Laro mo. Hindi nakapaglaro lang.